Magandang araw mga kapatid at panalangin kong nasa mabuti kayong kalagayan ngayon sa ngalan at presensya ng ating Panginoong Hesus. Sa nakaraang video na pag-usapan natin ang paghihiwalay ng sampung lipi ng Israel sa pamumuno ni Haring Rehoboam matapos hindi nito pakinggan ang kanyang mamamayan. At dahil ito na rin ang parusa ng Panginoon kay Haring Samuel sa pagtalikod niya sa Diyos. Sa videong ito naman ay aalamin natin ang mga naging hari ng Israel bago at pagkatapos ng paghihiwalay nito. Kung babasahin natin ang First Samuel chapter seven, pagkatapos talikuran ng mga Israelita ang kanilang mga Diyos-Diyosan at naglingkod ng tapat sa Panginoon, ay pinamunuan ni Propetang Samuel ang mga Israelita sa buong buhay nito. Nang tumanda na siya, pinili niya ang kanyang panganay na anak na pamunuan ang buong Israel. Ngunit ang kanyang anak ay gahaman sa pera. Tumatanggap ito ng suhol at binabaluktot ang katarungan. In short, hindi sila magkatulad ng kanilang ama. Dahil dito, nagtipon ang lahat ng mga tagapamahala ng Israel at pumunta kay Samuel at humingi sila ng isang hari na mamumuno sa kanila kagaya ng ibang bansa. Ipinagdasal ito ni Samuel at pumayag ang Panginoon, pero nagbigay ang Panginoon ng mga babala sa Israel na mababasa sa First Samuel chapter eight verses ten to eighteen. Ang kauna-unahang naging hari ng Israel ay mababasa sa First Samuel chapters nine and ten, kung saan si Saul ang pinili ng Panginoon na maging pinuno ng buong Israel. Siya ang anak ni Kish na mula sa lipi ni Benjamin. Naghari siya ng forty years at nang tamaan siya ng pana sa panahon ng digmaan ng Israel at Filisteo sa bundok ng Gilboa, ay sinaksak niya ang kanyang sarili dahil ayaw nitong mamatay sa kamay ng mga Filisteo. Kasama niyang namatay ang tatlo pa niyang anak na sina Jonathan, Abinadab at si Malkishua. Pagkatapos mamatay ni Saul, hinirang na hari ng Israel si Ishbosheth na anak ni Saul. Siya ay forty years old nang maging hari ng Israel at naghari lamang siya sa loob ng dalawang taon. Namatay si Ishbosheth matapos itong saksakin ni Rechob at Baana na mga anak ni Rimon sa kanya mismong kwarto. Pagkatapos ni Haring Ishbosheth, naging hari ng Israel si David. Ito'y matapos pumunta ang lahat ng lipi ng Israel kay David sa Hebron at pinahiran ng mga tagapamahala ng Israel ng langis ang ulo ni David bilang tanda na siya ang bagong hari ng buong Israel. Ngunit bago pa man siya naging hari ng buong Israel, una na siyang naging hari sa bayan ng Juda matapos ang pagkamatay ni Haring Saul. At mababasa natin yan sa Second Samuel chapter two. Ito ay matapos pumunta si David sa Hebron at nang mabalitaan ito ng mga pinuno ng Juda, pumunta sila at pinahiran ng langis ang ulo ni David bilang pagkilala na siya ang hari ng Juda. Si David ay tatlumpung taong gulang nang maging hari ng Israel.
Pitong taon siyang naghari sa Judah habang nakatira sa Hebron, habang tatlumput tatlong taon o thirty-three years ang paghahari niya sa buong Israel at Judah habang nakatira ito sa Jerusalem. Sumatotal, ang paghahari ni David sa buong Israel ay umabot ng forty years. Hindi namatay si David sa anumang sakit o dahil sa digmaan. Namatay siya dahil sa katandaan. Pero bago pa man mamatay si Haring David, nakita na niya ang haring pumalit sa kanya. Ito ay si Haring Solomon, ang pinakamatalinong hari ng Israel. Nangyari ang pagtatalaga kay Haring Solomon sa Gihon, kung saan doon siya pinahiran ng langis sa pangunguna ng paring si Sadokai at propetang si Nathan, bilang tanda na siya ang pinili ni Haring David na pumalit sa kanya bilang hari ng buong Israel. Naghari si Haring Solomon ng forty years na nakatira sa Jerusalem at nang mamatay ito, ay inilibing siya sa lungsod ng ama niyang si David. Kung nais mong mapanood ang part two ng video ito, ay mag-subscribe ka na at pindutin ang notification bell para updated ka sa latest post namin sa channel na ito. Laging tandaan, sa kwento natin ngayon, nasa Diyos pa rin ang papuri kahit ano paman ang mangyari. Thank you and God bless.